So ito ah, mag-react po tayo. Um, alam nyo, nung pinatawag yung mga forty na D D S vloggers dyan sa TRICOM, akala ko naman eh mag, magmi-menor sila, mag, uh, pepreno-preno sila sa pagkakalat ng mga post na misleading, okay? Na um, posibleng disinformation, posibleng fake news. Akala ko naman pepreno sila, pero ito na naman tayo. Ito po ah, papakita ko. Ito mismo yung page ni Jay Sonza. Okay? So yan yung page niya. O, nag-share po siya ng isang video na Duterte pa rin sa Cebu. O, pinapalabas na yan daw ay Duterte rally sa Cebu. At tingnan niyo po kung gaano kadami yung nag-share, gaano kadami yung naniwala. Pero a simple uh, Google search, okay, na, na-fact check kaagad eh. Na ito po ay hindi sa uh, rally kagabi. Ito yung post nung ano, ano Philippine Defense Forces Forum. Oh, the aerial video footage of and photo shared online by Jay Sonza and uh, ito Doctor Richard and Erica Mata na page at iba pang mga pro-Duterte vloggers uh, claiming to show last night's Cebu People's Indignation Rally at Mandaue uh, are actually from the Planet Shakers concert at the S M Seaside Cebu grounds on February twenty-three, twenty twenty-four. So Planet Shakers na concert, hindi po yung sa Mandaue na rally ng mga Duterte kagabi, kung saan po uh, ang according to reports, apat na libo yung dumating. Okay? four thousand yung pong dumating dun sa kanilang uh, indignation rally kahapon. Eh, malayo doon sa mga video na pinapakita sa Planet Shakers na mukhang mga forty to fifty thousand yung pong mga nag-attend. Um, ako po ay nalulungkot, di ba, na, na ganun ka, ganun ka, kung paano nila, uh, parang ganun lang kadali sa kanila yung pong magsinungaling at magkalat ng ano. At pag nahuli naman, parang ganyan, nahuli na ito ay uh, hindi totoo yung kanilang shinare. O buburahin lang nila, wala ka man lang maririnig na apology, wala ka man lang maririnig na i-correct yung kanilang sarili, 'di ba? Talagang uh, diretsong panlilinlang, diretsong panloloko po sa tao, yung pong nangyayari sa ganyan. Nakakalungkot po, lalo na itong kay Jay Sonza. Okay? Kasi uh, yung sa mga ibang page hindi ko naman nakita eh. Tingnan nga natin itong kay ano. Oh, pero anyway, yun nga po. Nakakalungkot, nakakalungkot po na ganyan, na na Sila po ay uh, nagmi-mislead ng mga tao, kaya po tama lang eh. Tama lang na may TRICOM. Tama lang na sila yung imbitahan. Tama lang na sila yung kausapin. Bakit ba puro misleading yung mga sineshare na post na ganyan? At uh, parang ang dali-dali lang sa kanilang uh, magsinungaling. Okay? Para sa kanilang mga supporters na ito masama dyan. Yung mga supporters, minsan alam mo namang hindi totoo, ikakalat pa rin dahil uh, it serves yung purpose nung sa kanilang kandidato na gusto. Yun ang sitwasyon natin na kinakaharap ngayon. Okay, so panoorin natin yung mga kaganapan kagabi. Mag-react tayo doon sa sinabi ni Tatay Digong. Eh, panoorin natin ha, yung kanyang speech ha.
Ako, eighty-three years old na ko. Gusto na kong mahawa na mo pahuway na.
Gusto niya magpahinga.
Pahuway ka ni nga. Pahuway ka. Ang politika banggod sa akong tanaw, panahon na yung mapahuway ko.
Eh, yun naman nga eh. Hindi na sila dapat ng gulo eh.
Kada ubos ko tungod sa karong pinaagi sa gobyerno.
Hindi na sila dapat nag ano. O, napilitan ako dahil sa pamamaraan ng gobyerno ngayon.
Alam mo, si Mister Marcos is veering towards a dictatorship.
Towards a dictatorship. O, martial law daw. Akala ko ba golden era yung martial law?
Gusto ko sa inyo, dili na manaog pagkahuman sa iyang termino.
Oh.
Pareha na sa iyang tatay, magkagubot na punta. Because uh, ang iyang buhaton, mag-declare na po martial law. Pareho sa iyang papa.
Magde-declare daw ng martial law, tutulad doon sa tatay. Oh.
O, pag martial law, why election, siya na po mo elect. Iyang gamiton tong uh, gibuhat sa
Sumagot naman yung palasyo dyan, no, eh, na uh, ito ay uh, katang-isip lamang, isang hoax lamang na pinapalabas ni Duterte.
iyang tatay.
Ang maganda, sumasagot na yung palasyo ngayon. Lahat ng mga binabanat na ganun sa kanila ay uh, uh, sinasagot na kaagad. Okay? At hindi na ito. Ito yung kanilang statement tungkol dyan. We treat the former president's baseless and ridiculous statements in the same way that Filipinos are dismissive of them, a tall tale from a man pro- prone to lying and to inventing hoaxes. This hoax is another budol emerging from a one-man fake news factory. O, yun yung tawag nila kay Duterte, one-man fake news factory. Sa akin, ito lang ang, ang punto ko. Ito lang ang siguro maisa-suggest ko. Yung mga sagot nilang ganyan, maganda yung Tagalog din nila. Kasi mas ramdam mo pag Tagalog. Pag English kasi, uh, hindi siya ganun ka-feel ng ibang kababayan natin eh. Hindi ganun ka... Pero kung Tagalog, ramdam na ramdam yung sagot. Diba? Pag sinabi mong one man fake news factory, tapos Tagalog yung buong statement, baka mas ramdam eh, mas, mas, uh, mas tata, tatama sa mga kababayan natin pag nabasa nila o pag narinig nila yung statement na yon. Pero anyway, yan nga po yung nangyari kagabi sa Cebu. At uh, Ang maganda, ang makulit nito, hindi naman siya maganda, makulit nito, eh mukhang sa mga rally ng Maisug at sa mga rally ng pamahalaan, eh magsasagutan. Magsasagutan ang current at former president. Sigurado sa next rally ng Alyansa, magsasalita si P B B M, may banat siya tungkol dyan sa dictatorship na naman yan at mga sa sinasabi ni Digong na ganyan. Sigurado may banat na naman. So, yun na. Patutsadahan na. Umiinit na yung eleksyon kaya mas nagiging exciting. Okay? At uh, ako gusto ko din na palaban yung Marcos admin kasi talaga umaabuso itong kampo ng mga Duterte kapag hindi mo sinasagot eh. Kaya ayan. Eh, sa akin, we, we elected Marcos, the people elected Marcos. So, suportahan natin. Huwag natin i-destabilize yung gobyerno. Yun lang naman yung sa akin doon. Okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.